Okay, one, two, three,
Everyone up there. Daming director eh.
Mga kaganapan para sa birthday tribute sa ama ng Star Magic na si Direk Johnny Manahan na ginanap sa Newport World Resort na pinamagatang Night of one hundred Star.
Okay.
Dinaluhan ito ng mga iba't ibang showbiz personality ng Star Magic. Kahit pa ang iba nito ay nasa ibang network na nagtatrabaho.
The man of the hour, the man of the millennium, Johnny Manahan.
Tulad ni Bea Alonzo, John Lloyd Cruz at Claudine Barretto na dumating para sa kanilang tatay ng Star Magic. Star-studded ang birthday celebration ni Mister M na dinaluhan din ng mga bigating artista tulad ni na Sharon Cuneta, Martin Nievera, Zsa Zsa Padilla at iba pa. Kulitan naman sa likod ng kanilang photoshoot na sina Luis Manzano, Robi Domingo, Jericho Rosales, Piolo Pascual, John Lloyd Cruz. Spotted din na dumalo ang magkasintahan sina Carlo Aquino at Charlie Dizon.
I love you. I miss you. Love you. Alright. Bro, inom tayo. Hindi na ako
Dumating naman si Julia Barretto na naglalakad sa red carpet at kinukuhanan ng picture mag-isa.
Uy, parang kilala ko yun. Ganda pa rin talaga, walang pinagbago. I love you.
Dumalo din sa naturang okasyon sina Kaye Abad, Rica Peralejo at Kristine Hermosa Sotto na matagal nang hindi napapanood sa telebisyon dahil pinili alagaan ang pamilya. Spotted din sina Ruffa Gutierrez at Roderick Paulate na parehong naka-black attire.
It's Rufy and Dick. Hey, Dick. <laughs> Kuya Dick, Kuya Dick pala, Kuya Dick. Kuya Dick. <laughs>
Naunang nagbigay ng kanyang mensahe at pasasalamat si Claudine Barretto para kay Mister M.
This person has talent. And um, you do everything to make our dreams come true. So thank you so much for the magic, for so
Sumunod naman si Heart Evangelista sa kanyang pasasalamat at balik-tanaw sa mga naitulong ng Star Magic sa kanya.
Play replay in my mind. I'm just ever so grateful for everything that you've done for me and for everybody in this room. So thank you so much, Mister M.
Taos-pusong pasasalamat din ang inihatid ni Jericho Rosales para sa haligi ng Star Magic na si Mister M.
Are really shining all of our light for you tonight. Mister M, I love you so much.
Maliban sa salitang I love you, nilapitan pa niya ito at niyakap ng mahigpit at binigyan ng isang halik. Samantala, mga kaganapan naman sa party, makikitang in good terms naman na nag-uusap sina Bea at Julia Barretto at nagtatawanan pa ito. At narito naman ang moments na pagkikita muli ni na Julia Barretto at Joshua Garcia na napakaganda panoorin ang kanilang mga ngiti. Napapalakpak bigla si Miss Charo Santos at gusto nito magpa-picture sa dalawa dahil kinilig daw ito.